Good morning, guys. Ah maayong buntag sa inyo ang tanan. Ah, actually, murag dulom na siya guys kay tungod low pressure siguro karon guys. Ah, wala man ko galantaw og mga balita guys no, kay tungod busy ta sa ah, pag-eskwela o paghimo na tog content, mga wa ta galantaw og mga balita. Og kato din sa mga tao nga gasuporta sa ko guys. Daghang salamat sa inyo. Kay tungod sa inyo ha. Uh, nindako akong viewers sa inyong pagsuporta, pag-share, pag-comment. Daghan kayong salamat sa inyo ha. Ug kato din mga tao nga akong gipang-tag kasi ako mga video, ah, pasensya na kung natag na ko kay tungod ginapas lagi nako guys nga mobalik akong viewers. So dako kay <clears throat> ikaduhang vlog na nako ni guys. Tong una man gud nako nga kuan guys nga account, uh, na istorya na nako to sa inyo ha nga na violation to. Mo to nga naghimo na lang kog bagong account para di diri ako mag-vlog. Ah, palakaw day ko karon sa kapyanan mo guys, pasulod. Ah, maning karsada guys oh. Then muliko pa ka dire kay para makapasulod ka guys no. Ug kato din mga tao day nga nagistorya sa ko guys nga um, island daw ko diri sa social media, pero sa personal daw hmm, kabaliktaran. Pero actually guys, aminado man ko nga bati kog batasan og may istorya pod sila nga hilig lang daw ko mo-advise niya, bati kog batasan, dayon hilig lang pod daw ko mohugot pero wa man koy uyab. Pero istoryahan da ka guys sa ah <clears throat> dili kini nga speech niya akong ginaistorya guys, dili ni sa kuha gikan kay dili ko gusto nga mabayulisyon otro o makapiright ko otro. Pero istorya nga dahil nila, hindi kawawa ang walang jowa, mas kawawa yung may jowa nga- ka nga pero hindi ka naman nilitratong tama. Pero dili na ko ah, guys ah. Hmm. Kasi makaingon mo hugot na pud nako na, dili na ko na hugot guys. Ah, uh, kuha lang nako na kay murag na kuan mo nako. Murag na hilig po nako nga ng istorya ha. Na na pong ulan guys so nya lain gyud akong ba akong pamati karon. Oh, mao na guys no. Daghang salamat sa inyong paglantaw sa mga tao nga ning suporta sa kuha. Unta nga hinaot panako nga daghan pa untag mo follow sa tuwa para sa mga content na to.